Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko ring pasalamatan ang aking magiliw na taga-subaybay, taga-panood, maging dyan sa ibang bansa, at yung aking mga subscribers, sharers, at yung mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Now, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol po sa commitment sa ating Panginoon. Ang commitment po, mga kapatid, sa Diyos ay naipapakita sa pamamagitan ng tapat, patuloy at taos-pusong pagsunod, paglilingkod at pagmamahal sa Kanya. Hindi naman pwedeng sabihin natin na may commitment yung isang tao na hindi naman tapat, hindi naman nagpatuloy sa paglilingkod, at saka hindi taos-pusong pagsunod. Kaya mga kapatid, nakikita po yan sa ating mga pamumuhay kung tunay ba talaga tayong may commitment. Kaya sa videong ito, atin po itong pag-uusapan para mayroon po tayong maunawaan. Now, mga kapatid, paano natin malalaman ang tunay na may commitment? Now, ang taong may tunay na commitment ay makikita sa number one, pananampalataya. Number one po dyan mga kapatid, ang pananampalataya. Sabi nga sa unang Timoteo sais dose, ipaglaban mo ng puspusan ang pananampalataya. Panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan, dahil dyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. So, kapansin-pansin mga kapatid na may sinabi dito na ipaglaban mo ng puspusan ang pananampalataya. So, ibig sabihin, ang tunay na commitment kahit saan nakikita yung tunay na pananampalatayang pinanghahawakan. Kahit saan ka man mapunta, kahit saang lugar, sa church, sa labas, o kung saan ka man, sa trabaho, sa school, dapat mga kapatid nakikita yung commitment, mananaig yung pananampalataya na naipapakita natin, nakikita ng tao na may tunay tayong pananampalataya. Pinanghahawakan natin, pinaglalaban natin, hindi tayo natitinag, hindi tayo nadadala, at tinatayuan natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. At sa panahon na tayo po ay magbibigay ng oras sa Diyos, maipapakita natin ito sapagkat ito po ang ating pananampalataya. So yan po, ang tunay na may commitment makikita po sa pananampalataya. Yung pangalawa po, ang taong tunay na may commitment ay makikita naman sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sabi po sa Lucas fourteen twenty-seven, ang ayaw magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko.
So, may instruction po dyan mga kapatid na dapat tayo'y magpasa ng cross at sumunod sa ating Panginoong Hesus. Dahil kapag hindi daw tayo magpasa ng cross at sumunod, ay hindi tayo maaaring maging alagad. Meaning, yung mga tunay na alagad ng ating Panginoong Hesus, sumusunod talaga yan. So ano po yung ibig sabihin ng cross dito? Ang ibig sabihin po nito mga kapatid ay sakripisyo, pagtitiis at pag-aalay ng buhay para sa Panginoon at sa kanyang gawain, maging sa kagaanan at sa mahirap na sitwasyon. Yan po mga kapatid ang cross. Hindi ibig sabihin mga kapatid na kung may konti lang kinaabalahan, may sipon-sipon ka lang, umuulan-ulan lang, umaambon-ambon lang, ay nawawala na ang pagsunod mo sa Panginoon. Hindi po ganyan. Ang tunay po na commitment ay sa mahirap na sitwasyon, sa kagaanan na sitwasyon, ay lagi po tayong kinakikitaan ng pagsunod sa kalooban ng ating Diyos. Kasi minsan yung kalaban natin, yung ating sarili. Di ba? Kaya kapag sarili ang nasusunod, hindi po yan commitment sa Panginoon. Kasi sarili natin ang nasusunod. Pero kung gusto nating sumunod sa ating Panginoong Hesus, commitment po ito mga kapatid. Kaya kahit anumang sitwasyon na pagdadaanan natin, susunod tayo sa ating Panginoon. Yan po ang tunay na commitment. Ang taong may tunay na commitment ay makikita sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pangatlo po, ang taong tunay na may commitment ay makikita sa paglilingkod. Ang sabi po dito sa Roma dose onse, magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Kung sa secular, naglilingkod ka, halimbawa nagtatrabaho ka, tapos tamad ka, ay maaaring hindi magandang senyales yan. Di ba? Sapagkat pwede kang mawala ng trabaho kung tayo'y nagiging tamad. Sa Panginoon mga kapatid, gusto ng Panginoon huwag tayong maging tamad. Gusto niya tayo'y naglilingkod ng tapat. Buong puso, ang sabi niya, buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Yan ang gusto ng Diyos sa atin. Kaya yung paglilingkod bilang commitment ay hindi ito pumapabor sa gusto mo, kundi sa gusto ng Diyos. Dahil sa Kanya ka naglilingkod. Hindi naman pwede na maglilingkod ka sa Diyos tapos ang gusto mo lang ang masusunod, ang gusto mong kalooban, maaaring diktahan lang natin ang ating Panginoon. Hindi po pwede. Dahil ang gusto ng Diyos, siya ang masusunod kasi sa Kanya nga tayo naglilingkod. Ibig sabihin, maraming paraan at uh, makikita sa paglilingkod. Maaaring paglilingkod sa simbahan, paglilingkod sa komunidad, pagbibigay ng oras, talento, at kayamanan sa gawain ng Diyos. Maraming paraan mga kapatid ang paglilingkod. Kaya magpakasipag tayo sa paglilingkod Ito po ang tunay na commitment, nakikita sa tunay na paglilingkod. Number four, ang taong may tunay na commitment ay makikita po sa pamumuhay bilang ilaw sa mundo. Ang tunay na committed sa Diyos ay hindi lang banal kapag nasa simbahan, kundi kahit saan. Baka mapansin natin na marami pong nakikita natin na parang ang banal-banal pag nasa church o araw ng linggo. Pero how about sa ibang araw? So dito po, pag may commitment ka sa Panginoon, ang pamumuhay ipapakita bilang ilaw sa mundo. Hindi lang sa church, hindi lang sa, sa bahay, kundi kahit saang lugar, dapat na ipapakita natin yung ating pamumuhay bilang banal. Kasi kaparte yan ng commitment. Ang sabi nga sa Mateo five sixteen, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Kaya mga kapatid, napakahalaga na makita yung good example natin. Dahil halimbawa, nagtuturo tayo, nag, nagdadala tayo ng Bible, mayroon tayong mga verses or ang galing natin mag-memorize ng mga verses. So, hindi lamang po yan dito sa ating isip. Dapat lahat ng ito ipinapamuhay natin. Nag-i-invite tayo, nag-i-encourage tayo about salvation, pero dapat number one, makikita po sa atin mga kapatid. Diba? Kasi mahalaga po yan na makita yung good example. Na totoo talaga tayo, hindi po tayo fake na Christian, kundi totoo tayo. Kaya ipapakita natin ang ating buhay bilang ilaw sa mundo. Commitment po yan mga kapatid. Consistent po tayo sa ating buhay na ipinapakita sa ibang tao. Number five, ang taong may tunay na commitment ay makikita po sa pagbabahagi ng mabuting balita. Isa pa po ito na kailangan ang pagbabahagi ng salita ng Diyos ay hindi po gaya-gaya, hindi po dahil sa nakita mo lang sa iba at gagayahin mo. Kundi mga kapatid, commitment ito na anuman ang mga sitwasyon na pagdadaanan, yung pagbabahagi ng salita ng Diyos, hindi po yan kinakalimutan. May mga pagsasakripisyo tayong ginagawa. At puso natin ito, heart natin na mayroon tayong desire, commitment nga na ibahagi ang salita ng Diyos. At ito ay utos ng Panginoon. Ang sabi po sa Marcos sixteen fifteen, at sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo'y humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Kaya Mga kapatid, hindi natin ititigil ang pangangaral ng mabuting balita kahit sa anumang paraan. Maaring dito sa social media, katulad nito, ipinapahayag yung salita ng Diyos. Maaring tracts distribution, maaring personal evangelism, di ba? Personal witnessing, soul winning. Marami pong paraan ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos. At hindi lamang po yan, kahit hindi ka actual na nagpapalaganap ng salita ng Diyos, sa pag-share mo lang ng mga videos tungkol sa salita ng Diyos, parang ikaw na rin ang nangangaral. Kaya ibig sabihin, magtulungan tayo sa pangangaral. Kaya dito po sa aking YouTube channel, salamat sa Panginoon at nakita ko na marami pong nag-share ng ating mga videos. Ibig sabihin, tumutulong kayo para ipahayag natin sa buong mundo ang salita ng Diyos. Dahil ito nga ay utos. Ang sabi, ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Pag sinabing lahat ng tao, kasama na dyan yung mga anak mo, pamilya mo, relatives mo, kaibigan mo, para maabot sila ng salita ng Diyos. Kaya walang mangangaral at magtiyagang mangaral kung walang commitment or committed heart. Kaya mga kapatid, hindi basta-basta yung mga nangangaral ng salita ng Diyos sapagkat ito'y commitment. Hindi po ito gaya-gaya. Kinakailangan consistent ka. Number six, ang taong may tunay na commitment ay makikita sa pagtitiis at pananatili sa pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Ang tunay na commitment ay nasusubok kapag may problema, kapag may maraming tukso, kahirapan. Kung mananatili kang tapat sa Diyos kahit sa mahirap na panahon, ito ay isang malakas na patotoo ng iyong commitment. Hindi po yung naghirap lang tayo ng konti, nakaranas po tayo ng mga stress, mga problema, nawawala po yung commitment. Hindi po ganyan. Ang sabi nga sa Filipos one twenty-nine, dahil ipinagkaloob niya sa inyo, hindi lamang ang manalig sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang kay Kristo. May word po dito na alang-alang kay Kristo. Ano man yung ginagawa mo, pagsasakripisyo mo, paglalaan mo ng oras, ay ginagawa natin ito alang-alang kay Kristo. Sinasacrifice natin yung mga iniisip nating priority, pero mas inuna po natin ang ating Panginoon. Pagtitiis po ito alang-alang kay Kristo. Number seven, ang taong may tunay na commitment ay makikita po sa pagkakaisa sa anumang aspeto ng gawain para sa Panginoon. Malabo po na makitaan ka ng commitment kung ayaw mo ng pagkakaisa, ayaw mong suportahan ang mga gawain. Halimbawa, yung isang pastor gagawa ng isang um, activities o gawain sa isang lugar. Tapos pagdating mo doon, walang tao, si pastor lang ang nan- nandoon. Walang sumusuporta. Paano mo masabing may commitment? Ang commitment, mga kapatid, sa larangan ng pagkakaisa sa gawain ng Panginoon, dapat support ka. Kung nandyan ka, Nandyan yung presence mo, nandyan ka sa church, nagkaroon kayo ng meetings, dapat sinusuportahan. Mayroong support kasi napakahalaga nito. Mahalaga po mga kapatid yung tinatawag na team building. Mahalaga yung manpower, lalo na sa mission at sa pagpapalago sa ministry. Hindi lalago ang mission, hindi lalago ang church, hindi lalago ang gawain ng Panginoon kung isa lang ang gumagawa nito. Walang team building, walang pagkakaisa, walang manpower. Diba? Ang bigat kaya niyan. Kaya baka nga mahihirapan pa yung mga leaders kung hindi tinutulungan. Mahirap maitayo yung gawain ng Panginoon kung walang pagkakaisa at pagsasakripisyo. Baka nga ma-discourage pa yung iba. Kaya napakahalaga na makita po mga kapatid yung pagkakaisa. At yan po ay commitment. Ano ang sabi sa Filipos dos, dos at tres? Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Kita nyo? Mabuklod kayo sa iisang pag-ibig at magkaisa kayo sa puso't diwa. Hindi po ibig sabihin pababayaan mo ang ministry. Hindi ibig sabihin na pababayaan mo na lang ang iyong leader. Nag-iisa, nahihirapan, at hindi natin sinisipot. Hindi po ganon. And verse three, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghangad ninyong maging tanyag. Sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Hindi lang sarili natin yung iisipin natin na ano ba ang ating magagawa sa sarili o ano ba yung ating uh, pangangailangan. Maaaring sabihin natin, nagkaroon tayo ng pag-aaksaya ng oras para lang pumunta sa church, para pumunta sa gawain. Huwag po nating isipin yan mga kapatid. Dapat pahalagahan natin yung iglesia, pahalaga natin yung mga kapatiran. Huwag yung laging iniisip natin yung ating sarili lamang. Kundi dapat ang sabi dito, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Ganun po. Ibig sabihin, kailangan support tayo. Maging isang team tayo mga kapatid. Magkaisa. Dito po nabubuo ang magandang misyon, ang ministry kapag nagtutulong-tulungan. At madaling lumago ang iglesia kapag nagtutulong-tulungan. Ito po ay isang commitment. Pag wala ka nito, pag lahat ng church walang ganitong isip at puso, walang mabubuong ministry, walang lalagong iglesia. Kaya mga kapatid, mahalaga po sa buhay natin na makita ang commitment. So para po sa ating conclusion, ang commitment sa Panginoon mga kapatid ay hindi optional, kundi dapat mong malaman na ang salitang disciple o tagasunod, ito ay commitment na agad. Nung pinasok mo ang pagiging alagad, Nag-decide ka na maging alagad ni Jesus, maging disciple ni Jesus, commitment na agad ito mga kapatid. Hindi ibig sabihin na gusto kang maging alagad tapos ayaw mong sumunod. Hindi po yan commitment. Maging yung pagtanggap sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoon, bilang Master. Sa word pa lang na master mga kapatid, ito ay mabigat na pagpasok sa isang commitment. Kasi gusto kang maging servant at si Jesus Christ ang ating master. Kaya commitment na agad. Bilang master, susunod tayo sa Kanya. Kaya dapat ipakita natin ito sa hirap man at sa ginhawa. Tuloy-tuloy sa pagiging committed sa ating Panginoon. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.